Alright, welcome back mga ka-Johnny. Dito po muli ang inyong lingkod ka Johnny na Jhonny THOR TV. Pero hindi ito muna si <laughs> Johnny Depp daw. Pakikilala ko lang sa inyo yung mga alaga ko, yung mga stress reliever natin dito sa bahay mga ka-Johnny. So mamaya may pag-uusapan tayo after ko pakilala sa inyo yung mga alaga ko. Ito yung flower horn ko, no, si Kahel. Ito po, si Kahel po yan. Actually, ang kulay niya nung maliit siya, talagang kahel eh. Yung orange talaga halos yung katawan niya. Nagbago lang dahil nga sa mga pagkain ko na pinapakain sa kanya na may mga astaxanthin, kaya mas lumabas yung pagkakulay pula mga kadyani. Yan, si Kahel po yan. Ayan, medyo ilang buwan na sa akin niya at bili ko sa kanya nung maliit na maliit pa yan. 600. <laughs> Medyo nakahiligan ng flower horn. Ito naman po si Tres. Dating pangalan niya ni Alab. Bakit po naging Tres? Kasi meron siyang number 3. Yan o, mapansin niyo may number 3. Doon sa may mukha niya, yan. Sa may ulo, sa may bukol niya. Tres. Ayaw humarap eh. Pero may number 3 yan. Yan, yan. Mapapansin niya, may number 3 yan talaga. So yan, si Tres. Yellow ko, Kampa po ito. Yellow eye Kampa F1 mga kadyani. Ito yung female ko na Thai Silk. Ilang itlog na yan pero hindi ko ma-breed dahil nga hindi pa tama ang panahon ng aking mga male. Ito pwede na to eh. Si Bako. Ito ang pinakauna kong flower horn na napalaki ko ng husto. Ayan, si Bako. Malaki yan. Ayan. Sobrang laki ng ulo niya. Pero ayoko siyang i-breed dahil kulang po ang features ng kanyang pagiging flower horn doon sa fur, doon sa kanyang ulo mga kadyani. Yan. Yan yung aking mga alaga. Ito yung mga ibang isda ko rito. Naibenta ko na at medyo nag-stop ako dahil nga nag-flower horn po ako mga kadyani. Yan, mga hipon nakalagay dyan. Mga ghost shrimps mga kadyani. So, ito muna, no? Pang primera sa ating pag-uusapan about sa Digido. Meron kasi tayong nakausap na biktima nitong Digido loaner. Nagulat ako. Mamaya ating pag-usapan after this. Maglalagay na ako ngayon ng intro. So alright mga kadyani, kita nyo naman yung <laughs> intro natin. Simple lang, hindi pa ako masyado makagawa ng magandang intro talaga mga kadyani. Pero, kala ko naman. So yun, may pag-uusapan tayo about digital, <laughs> kaya nabulol ako. Digido. Kasi si Digido lang ang malakas. Si Digido lang ang sakalam. Diba, syempre may experience ako na shinare ko sa inyo na kung saan eh, si Digido talaga ang pinaka loan shark sa lahat ng mga loan sharks sa atin. Pero ngayon medyo i-update ko kayo sa mga nangyayari about kay Digido. Then meron akong isang tinutulungan ngayon, i-advise me ng tulong sa atin dahil nga nakita niya yung mga vlogs natin, mga videos natin about sa naranasan ko rin kay Digido. Si Digido noon, ang style lang kasi niyan, Yung tubo niya, tutubuan din. Pero ngayon, dahil gusto sa ating humihingi ng advice dahil kinakabahan daw siya, excuse me, dahil kinakabahan daw siya, baka raw mag-file ng kaso sa SCC, si Digido. At actually, maliit lang po yung hiram ng ating kaibigan na ito na tinutulungan natin ngayon. Maliit lang hiram niya, siguro nasa 3,000 nga lang nga yata ang nakuha niya, something ganun, basta 3,000. Pero ang nakuha lamang niya is estimated daw niya, nasa 1,800 daw napunta sa kanyang wallet siguro. Yun lang sinabi talagang as in 1,800. Biro mo nakakuha kagad ng 1,200 so, sa processing fee. Parang sumobra na yata o lumabis na sa pagkakaroon ng processing fee itong si Digido mga kajani, di ba? Dati ang processing fee lang nito sa akin na naranasan ko is nasa 250 lang doon sa 3,500 na nahiram ko at naging 3,300 nga lang nga yata o 3,250 nakuha ko noon sa 3,500 na hiniram ko. So yun nga kanya nagulat ako, sobrang hindi lang hindi lang siya, hindi nga lang kalahati pero labis talaga, parang 1,000 may mga 1,200 yata yung binawas sa processing fee niya, no? Pero mga kadyani, ito pa yung nakakabigla, ito yung medyo share ko kasi nga sa pag-uusap namin, dahil nga siya rito, puntahan daw siya sa bahay, which is pwede talaga siyang puntahan sa bahay dahil taga NCR lamang po itong ating kaibigan na ito na tinutulungan ngayon. Ito lamang siya around Manila. Pero payo ko lang din naman pagka ganon, medyo hindi rin agad-agad nagpupunta ang Digido sa lugar ninyo dahil tinitignan nila yan kung yung lugar ba ng borrower is safe o ano. Katulad sa amin, ang lugar namin sa Caloocan is medyo, tawag doon, papasok ba, looban. Medyo mag-aalanganin pumunta ang agent dyan kapag napansin nilang hindi maganda o kaya-aya. Kasi makikita naman sa Google Maps yung mga address eh, pag inano mo yan, makikita mo yung itsura ng lugar. Kung bubuhong, pag pumasok ba sila, malalabas ba sila ng buhay o hindi. <laughs> O yung gano'n, parang, siyempre yung ginagawa ng agent na ito, mga Digido agent, medyo nakakakaba rin mga kadyani. Totoo lang, nakakatakot din to. Ay, syempre, yung mga borrower na medyo matigas din talaga, yung talaga lumalaban din sa mga agent, hindi natin maalis yun dahil nga sobrang interest, sobrang... Pero ngayon si Digido mga kadyani, ang ginagawa lang ito ngayon is call and text blast. Yun na lang ang tanging ginagawa nito. Tapos, lagi sila magte-text na papakasuhan ka sa small claims court, lalagyan ka ng, padadala ka ng demand letter, tapos tatawagan lang yung mga, hindi ko sure kung tumatawag ito sa mga contact, no? Medyo wala akong naririnig about doon. Yun lang mga ginagawa nila ngayon, talagang super kulit. Tapos, ginagawa nila, ito pa yung malupit doon mga kajani. Yung tubo niya ngayon, ng ating kaibigan na ito, isabi niya, ito nga, pinakita niya sa akin, ayoko muna ipakita yung kanya, baka kasi makita yung reference number niya. Ang utang niya, nung nakaraang araw lang, parang kahapon lang yata kami nag-usap na tungkol doon sa utang niya. Pero Sabado pa kami nag-usap nito. 2,900 lang yung nakalagay doon sa apps sa Digido na mga kadyani. 2,900 lamang. Tapos sabi kasi, parang sabi niya kasi parang napansin siyang nadadagdagan daw yung utang niya.
Hindi namin agad-agad napansin. Pero nung binuksan nga niya, sabi ko, sige bukas ang ito nga ngayong araw na ito, buksan mo ulit para tingnan natin kung talaga bang nadadagdagan at kung magkano at ma-estimate natin kung magkano dinadagdag ni Digido. Eto, pagbukas niya, pinorward niya agad sa akin kaninang umaga. Naging 2,940 na po agad. Which is kahapon 2,900 lamang at ngayon ay 2,940 na. 40 pesos na agad. Ang malupit doon, sa 24 pa po yung due date ng taong ito, ng kaibigan natin na yan, na humihinga ng payo, di ba? Wala pang due date, meron ng interest. Anong ibig sabihin nun? Parang, kung tutuusin, dapat ang due date, sa due date sila maglalagay, di ba? Kasi dati ginawa niya sa amin, yung due date ng naranasan namin, due date, pero yung patong niya is almost 300, napansin ko yung dinagdag. Kaya doon ako nagulat na ang laki pala ng patong talaga nito si Digido kapag maabot ka ng due date. Ito nga yung style nila, wala pang due date, may patong na kagad na 40 pesos yung ginawa. Parang yung unti-unti, para di lang mahalata siguro. Kasi napansin yung dati, ni Digido na marami reklamo. Pero totoo mga kadyani, maraming complaint sa SEC itong Digido na to. Pero bakit nandyan talaga, no? So, shoutout ko sa SEC. Ang dami ng complaint. Dati pa itong Robocash, eh, di ba? Dahil maraming ang unfair debt collection. So, ngayon naman, very high interest rate na hindi na siya loan shark. Megalodon na siya mga kadyani. Ganun siya kalaki, ganun siya katinding loan shark itong Digido mga kadyani. Kaya yung nagsasabi dyan ng mga for emergency purposes, makakatulong. Mag-isip-isip kayo sa emergency purposes ninyo. Ito nga, nagulat lang yun. Second time naman na niya rito, kumbaga second loan na niya. Nagulat lang siya na di rin niya siguro napansin, kaya naghingi siya ng tulong sa atin, sa inyong lingkod, na kung anong gagawin niya. Sabi ko, huwag kang matakot. Kasi hindi makakapag-file ng <laughs> small claims yan. Dahil pag nakita ng ganyan ginagawa, wala ka pang due date, may interest na. Doon pa lang talo na to eh. Doon, pag nag-file yan, mahahalo kayo lahat yung ano na ito. Maliban na lang, alam niya, syempre malakas kasi sa SEC, pero hindi yan magpa-file. Hindi yan magpa-file ng small claims, tandaan nyo. Kahit nga yung home credit, alam ko, legit yun na ano, mataas din ang interest, pero hindi rin ako nakabalita na may nagpa-file ng SEC. Pero bang kinakausap lang nila yung tao, pero pag hindi na, nagiging, syempre, nagkaka-record lang sa CIC. Negative lang yun, negative record lang ang nangyayari. So yun mga kadyan, in-update ko lang kayo sa bagong style ni Digido na wala pang due date, eh nagkakaroon na ng interest na almost 40 pesos mga kadyan. Ganyan katindi itong si Digido natin, itong idol natin. Idol to ng mga ano eh, <laughs> ng mga Ola reviewer eh, kaya lagi nandun number 1 din to sa mga Ola review na madali lang makahiram, kesyo gano'n. Mga Ola reviewer natin dyan na nagpo-promote, kunwari na, hindi raw sila nagpo-promote. Pero mga kadyan, eh, paalala lang ha, wag na wag na lang kayo lumapit dito, wag na kayo hihiram dyan dahil nga, mababaon lang kayo lalo sa utang dyan sa Ola na yan. So yung mga kadyan, ito ang inyong lingkod ka Johnny ng Janitor TV at ito ang Johnny Depp, usapang utang, usapang Ola.